Tuwing takip silim sa barangay Dulong Bayan sa San Pablo, Laguna, nagliliparan ang libo-libong mga ibon. Nakakamangha nung una, pero perwisyo na raw ngayon. Tanong tuloy ng mga residente, paano nga ba ito nangyari? Para kumpirmahin ang report, agad nagtungo ang aming team sa binanggit na barangay, Barangay seven B sa San Pablo City, sa Laguna. Ang kanilang mga kalsada, kapansin-pansing puno ng dumi ng ibon. Ang mga kable ng kuryente, tadtad din ng dumi. Bumibilang na raw ngayon ng limang taon mula nung umatake ang mga ibon.
Ang daming kalat. Hindi maiwasan. Saka yan, no? Medyo hindi maganda sa sight.
Ayun nga, marumi tapos ano, gawa ng pagkain ng tinda namin, nakakaperwisyo talaga siya.
Binibilang ko nga isa-isa, sabi nung asawa ko eh, huwag mo nang bilangin, sobrang dami niyan. Talaga napakakapal.
Wala namang napipinsala. Katunayan nga eh, ang kasalanan ng ibon, nakakarumilaan sa mga nadaan at sa mga napatak sa ano.
Nung oras na yon, wala pa ni isang ibon. Sa pagitan daw kasi ng alas singko at alas sais ng gabi, nagsisidatingan ang mga ito. Kaya ilang oras bago mag alas singko ng hapon, nakaantabay na ang aming team. Naglagay pa sila ng kamera sa third floor ng bahay na ito para makuhanan ang kanilang pagdating. trenta minuto na ang lumipas, wala pang dumarating na ibon. Pero ilang minuto pa, palakas ng palakas ang tunog ng mga pagaspas. Magugulat kayo sa aming mga nakunan. Ang langkay-langkay na mga ibon na sinabi, libo-libo pala! Halos labing limang minuto munang nagpaikot-ikot ang mga ibon sa himpapawid. At saka sila isa-isang dumapo sa mga kable. Ang iba sa gusaling ito na mahinga.
Maiitim at maliliit, pero parang disiplinado. Dahil dumidistansya sila sa bawat isa. Mukha tuloy silang mga banderitas. Bagamat maganda silang tignan, lalo na kung takip silim. Para sa mga residente rito, perwisyo ang mga ibon. Ang third floor ng paupahang bahay nga ni Aurea, nagmistulang haunted. Pinuputakti kasi ng mga ibon. Ang kisame, sinira ng mga ibon. Sa veranda, tambak ang kanilang dumi. Kaya ang mga tagalinis, suko na raw.
Kasi kahit ikaw ay maglinis, ng ano, mamaya andiyan na uli yung mga dumi ng ibon. Maganda lang tingnan pero nakasisira din siyempre ng building. Naka, ah, makikita mo yung mga grills namin, mga bakal namin, punong-puno ng dumi ng ibon na wala namang kaming magawa. Talagang ganot-ganon pa rin ang mangyayari hanggang hindi umaalis yung mga ibon na yan.
Pati ang bagong pinturang gusaling ito, nanlilimahid na dahil sa kanilang dumi at pugad. Ang mga bintana ni Kapitan, pinalagyan na niya ng screen para hindi raw pumasok ang mga ibon sa kanilang bahay.
Unlike nung dati, kitang-kita mo lahat ng full view ng buong San Pablo. Eh, hindi masyadong mahangin, nahaharangan ng mga net eh. Saka medyo madilim compare nung unang walang net.
Pero ano nga bang klase ng ibon ang sumasalakay dito sa Barangay seven B ng San Pablo City? Ayon sa mga kasama naming eksperto, barn swallow ang tawag sa mga ito o layang-layang sa Tagalog, balinsasayaw sa Visayas.
Pero hindi katulad ng mga balinsasayaw sa Palawan na ang laway pwedeng gawing nido soup at pagkakitaan. Ibang uri raw ng balinsasayaw ang namamalagi rito sa San Pablo City.
Very adaptable itong ibon na to. They can fly doon sa mas mababang lugar at kaya din nilang lumipad ng sobrang taas. So madali sila mag-adapt. Kasi makikita mo yung anatomy ng kanilang katawan, especially yung wings nila, makikita mo matutulis.
Maliliit na ibon ang mga layang-layang. Pinaghalong kulay itim at asul ang mga pakpak at buntot nito. Ang dibdib nito, kulay puti, samantalang chestnut naman ang kulay ng noo at leeg. Mahahaba ang kanilang mga pakpak. Ang buntot, nakasanga. Pulo-pulutong sila kung lumipad para sama-sama ring manghuhuli ng mga insektong makakain. Ang mga ibong ito, dayo raw dito sa San Pablo. Hindi taga-Pilipinas, kundi tiga-ibang bansa, migratory birds. Posibleng mula sa ibang panig ng Asia, sa Amerika o kahit pa sa Europa. Kapag malamig kasi sa kanilang pinagmulan, kailangan nilang humanap ng mas mainit na klima. Kaya sila dito sa Pilipinas napapadpad.
From as early as mga November, October, yung iba, nandito na. Tapos alis sila pag summer na ulit dito. So, yun, up to now, February, nakikita pa rin, no? As, as, as we've seen nga, till March, then unti-unti niyan, babalik na naman sa kanila yon. Natural cycle lang yan, parang yung mga ba-, bayan, uh, balikbayan, di ba? Pag malamig sa ibang lugar, di sila makakakain kasi covered ng snow, covered ng yelo. Dito sila pumupunta para bakasyon din, makakain, most of all to stay away from the cold.
May tatlong posibilidad ding nakikita kung bakit dito sila nagpapabalik-balik.
Well, number one, ang, ang San Pablo, pag mapapansin nyo, marami siyang water bodies. Kasi maliwalas, uh, it's within the city, maybe safe nga from predators. The, uh, the buildings act as buffers against the wind, you know, maraming insekto. So kung titingnan mo, habitat, shelter, food, water, na doon.
Bagamat perwisyo, hindi raw sila dapat itaboy.
Keep the birds there. The birds roost there for a purpose eh. They feel safe dun sa lugar nyo. What does it say about the city, the municipio, the street, the community, when animals choose your place because it's safe?
Tunay ngang nakakamangha ang kalikasan. Lalo pat marami pa rin tayong mga misteryo na hindi nalalaman. Katulad na lang ng phenomenon na ito, ang biglaang pananalakay ng libo-libong mga ibon. At kung bakit sa dinami-dami ng mga lugar na pwede nilang puntahan, dito nila pinipiling magpahinga pagkagat ng dilim. Sa Ableg Daguioman sa probinsya ng Abra, may gumagapang na sarap na pwede raw ilutong sinigang o adobo. Pero kakayanin kaya ito ng sikmura dahil ito pala'y isang uri ng uod. Tatlong oras mula sa Bangued, Abra, matatagpuan ang maliit na bayan ng Daguioman kung saan matitikman ang mga putaheng uod. Apunit kung tawagin nila ito. Karaniwang makikita sa mga ilog, kulay dilaw at may katigasan ang balat, payat at humahaba ng halos isang pulgada. Umaga pa lang, naghahanda na ang magsasakang si Noel para kumuha ng apunit. Makalipas ang ilang minutong paglalakad,
Kuha tayo ng ano, buho para paglutuan natin ng apunit.
kinailangan pang lumangoy ni Noel sa ilog para marating ang pagkukunan niya nito. Matapos ang dalawang oras na paglalakbay, narating niya ang Basakal Falls.
Dito, dito kami kukuha ng apunit.
Masusi munang kinapakapa ni Noel ang mga bato para kunin ang mga apunit.
Ito yung bahay nila, oh. Lahat ito pwedeng ulamin.
Karaniwan ang mga itong nakadikit sa bato. Nung nakuha niya, kailangang punitin ang tila kumot nito sa katawan. Nung sapat na ang nakuha ni Noel, inihanda na niya ang sibuyas, luya, asin at pampaasim para sa sinigang na apunit.
Ngayon, magpapapoy tayo para lulutuin natin yung sinigang na apunit.
Gamit ang kinuhang buho o kawayan, nilagyan ng tubig.
Tubig.
Isinunod ang mga apunit kasama ang bahay nito. Inilagay ang sibuyas, luya, asin at ang pampaasim. Hinalo-halo at hinintay kumulo.
Matapos ang mahigit limang minuto.
Okay, sakto. Sakto yung timpla. Nung magkaedad na ako, natutunan ko yung magluto ng apunit. No, lul- kay mama ko at papa ko. Kasi nung bata pa ako, lagi silang kumukuha ng apunit. Niluluto nila, tinitignan ko, tapos sinusubukan ko din iniluto yung apunit.
Lasang seaweed. Napiya, piya to na punit, nananam.
Sa barangay pa rin ng Ableg, naabutan namin si Joel na nagsisibak ng kahoy, ngunit hindi para ipanggatong, kundi para hanapan ng mga uod na kanyang lulutuin na ang tawag batol o fater. Karaniwang makikita sa mga natumbang malalaking kahoy at humahaba ng isang pulgada.
Malalaki yung mga to. Pero pagka summer, maliliit sila. Kasi hindi masyadong nabubulok yung kahoy. Oh, yan. Madami dito.
Ayon kay Joel, mas bulok ang kahoy, sigurado raw na mas marami at mas matatabang batol o fater ang makukuha.
Kailangan dahan-dahan yung pagkuha para hindi maputol, para hindi maalis yung katas. Nung naglaging kasi kami dun sa Isabela, yung mga kasamahan ko kinakain yon. Kaya tinikman ko din. Masarap naman. Ginaya ko yung pagluluto nila.
Matapos hugasan at linisin ang mga nakuha, naglagay ng tubig sa kawali at saka pinakuluan.
Aklo mo.
Hinalo-halo para hindi magdikit-dikit, iprinito sa sarili nitong mantika.
Ito na yung prinitong batol, pwede nang kakainin. Lagyan natin ng luya para matanggal yung lansa at saka para bumango.
Naggisa ng bawang at sibuyas sa mainit na mantika. Isinangkutsa ang mga prinitong batol o fater at saka tinimplahan ng toyo at suka. Ilang sandali pa, adobong batol o fater.
Nung una, nandidiri ako. Pero nung natikman ko, masarap naman.
Mataba. Ayos sa lalamunan, ma'am.
Pero ligtas nga bang kainin ang mga uod? Sagana raw ang mga ito sa protina at mababa sa carbohydrates.
Yung fats mo is very limited, and then carbohydrates, wala siya, doesn't contain any carbohydrates. So there, uh, these foods are very good for the body.
Pero meron din siyang mahigpit na paalala.
Kailangan lang linisin natin ng maigi bago natin kainin, and iwasan nga as much as possible yung mga nagamitan ng pesticide.
Don't judge a book by its cover, ika nga. Kadiri man tignan, may gumagapang itong linamnam. Para dumami ang customer sa bagong bukas na parlor na ito sa Parañaque, pagsapit ng alas kwatro ng hapon, inilalabas nila ang kanilang mga alas. Mga promodizer na kanya-kanyang sayaw sa tabi ng kalsada ng hahalina ng customer. Kasama sa mga hindi nagpakabog, ang hairdresser na si Albert. Matapos mag-makeup, naglagay siya ng wig. At dahil mainit ang panahon, nagsuot siya ng bikini. Ang dating simpleng hairdresser, feeling kakambal daw ng kanyang idol, si Nicole ng Pussycat Dolls. Pero ang gimmick ni Albert, buwis buhay din. Nanghaharang siya ng mga sasakyan, sabay hataw. Resulta, buhol-buhol na traffic. Bukod sa paggiling sa gitna ng kalsada, inaakyat pa niya ang mga hood ng mga sasakyan at saka muling hahataw. Sari-sari ang reaksyon ng mga motorista. Huwag na huwag po sanang gagayahin ang paandar ni Albert.
Medyo nakakaabala sa mga sasakyan. Gawa ng kakaroon ng cost of ano, traffic.
Hindi naman ako nababastusan, okey naman. Kaya hindi naman din ako nagalit kanina, eh, okey lang naman na ano yun yung yung sasakyan namin.
Makikita ko talaga na nakakaaliw siya sa mga tao. So, nakukuha ko po yung atensyon ng mga tao, lalo na po 'pag nagsasayaw ako sa labas po.
Delikado man ang kanyang ginagawa, swerte naman daw na ni minsan, hindi pa siya napapahamak.
Yun nga lang, madalas siyang bulyawan ng mga motorista. Meron din naman daw natutuwa.
As a dancer po ma'am, syempre, kaya ko pong ikalkulahin yung sarili ko kung paano po huminto at saka dumiretso po ng pagsasayaw. Like po dito, hindi po siya masyadong ano, yung daan po ng sasakyan, mild lang po. So, talagang inaawrahan ko po yung mga ganun, para mapapakiusapan mo siya. Sa, sa tingin lang po tsaka sa paghinto ng kamay ko eh, tingin ko po, humihinto sila para maaliw din sila, ma'am. May nagbabato po ng pera. Actually, hindi naman po barya kasi masakit sa mukha. So, mga buo po, may nagbibigay.
Ang pagsasayaw ni Albert, na-i-video na at nai-upload sa Facebook. At wala pang isang buwan, umani na ito ng halos libong likes. First love daw talaga ni Albert ang pagsasayaw. Katunayan, bata pa lang, laman na siya ng mga sayawan sa barangay. Malaking tulong daw ang pagsasayaw niya sa kalsada. Dahil bukod sa sweldo niyang eight thousand pesos kada buwan, binabayaran din siya ng four hundred fifty pesos kada sayaw. Pero ayon sa mga otoridad, sa ginagawang ito ni Albert, pwedeng-pwede siyang kasuhan.
Uh, nagde-demonstrate sila ng mga promo nila na walang paalam sa barangay. Pwede po natin kasuhan yan. Oo, public is alarm scandal pa yon. Yung nakakabulahaw po sa kalsada, penalty one five. Dahil nakaka-traffic, dahil yung mga motorista natin, tingin ng tingin sa kanila.
Siguro po sa ngayon matitigil ko na siya kasi um, nalaman ko po na bawal po pala magsayaw sa ganong klaseng um, daan or kalye. Um, natauhan na rin po ako kasi may mga kaso po palang dapat ikaso sa akin. So, so ngayon, humingi po ako ng pasensya kung sino man po yung ano, then siguro po sa susunod, hindi na po ako sa kalye sasayaw, kundi sa harapan na lang po ng salon namin.
Dahil dito, tutulungan namin si Albert na maipromote ang pinapasukan niyang salon sa mas ligtas na paraan. To the rescue ang ating celebrity guest. Sino siya? Mapapa-congratulations kayo sa aming pagbabalik. Kung ang iba sa pagkanta idinaraan ang mga problema at pagkaburyong, sa pagsayaw naman ang ilan. Viral sa internet ang buntis na panayang hataw sa pagsayaw at ang Becky in a bikini na panayang giling sa kalsada at humaharang pa sa mga sasakyan. Viral ngayon online ang video ng isang buntis na sumasayaw.
Nalaman namin na siya pala ang senior choreographer ng G-Force, si Jobel, na pitong buwan na ngayong buntis.
Parang nagkaroon lang kami ng biro-biroan. Oh, si Teacher Dayrit naman ang sasayaw, oh. Ayun na, nagsayaw na ako. Pag-play ng music and then dance, <laughs> yun na. At first, um, uh, parang hindi ako buntis nung una. <laughs> Tapos, sumasayaw na ako. Na nararamdaman ko na rin yung hingal ko sa pagsasayaw. Pagkatapos sa sayaw ko, parang, parang tumalbog yung tiyan ko. Doon ko naramdaman na, oh, buntis pala ako. <laughs>
Kahit malaki na ang kanyang tiyan, sa tuwing nakakarinig daw siya ng tugtog, hindi niya maiwasang humataw. Yun nga lang, ang kanyang pagsasayaw hindi raw aprobado ng kanyang doktor.
Sabi naman ng O B ko, okay lang naman magsayaw basta hindi madudulas.
Nakikita ko yung paa niya, nakaapak naman sa floor. So, medyo safe. But when she did the quick turning, yun yung bawal. So, may chance na na mahulog siya, matumba. So, pag natumba siya, uh, magko-cause siya ng blunt trauma, pwede siya mag-cause ng bleeding sa loob.
Samantala, isa pa sa mga video na gumagawa ng ingay ngayon sa internet, ang Becky in a Bikini na sumasayaw sa kalsada nang haharang pa ng sasakyan. Ang ex-senadorang ito, ang hairdresser na si Albert.
May mga tao po nagpapalakpakan, tsaka humihinto po talaga yung mga jeep. Tinitingnan ako sa ibabaw ng jeep kung paano kumembot. Yun po.
Ginagawa raw ito ni Albert para makakuha ng atensyon at maipromote ang kanilang parlor. Gayunman, hindi ito aprobado ng mga otoridad.
Uh, nagde-demonstrate sila ng mga promo nila na walang paalam sa barangay. Pwede po natin kasuhan yan. Alarm scandal pa yon. Yung nakakabulahaw po sa kalsada dahil nakaka-traffic, dahil yung mga motorista natin tingin ng tingin sa kanila, doon sa mga pusod nila na malalalim.
Dahil dito, tutulungan namin si Albert na maisagawa ang kanyang gimmick nang hindi niya kinakailangang lumabag sa batas at ipahamak ang sarili o ang iba pang mga motorista. Sa tulong ng ating celebrity dancer na kayang-kaya raw makipagsabayan sa kanya sa sayawan.
Si April o mas kilala bilang si
Congratulations! Hoy, ano bang ginagawa mo? Halika nga dito.
At nagkita na ang dalawa.
Alam mo bang delikado yung ginagawa mo? Pwede ka namang sumayaw at maghanap buhay nang hindi ka na-aksidente. Kita mo, anytime pwede ka maipit, anytime pwede ka mamatay dyan. Huwag masyadong buwis buhay. Dapat ganito ang tamang trabaho at pagsasayaw.
Sa pagkakataong ito, hindi sila manghaharang na masasakyan. Sa halip, magda-dance concert sa tapat ng parlor. Ang mga dumaraan, nagulat at namangha. Ang dalawa, nagpatalbugan. Si April, bilib na bilib kay Albert.
O, di ba, Mare? Na-achieve mo na ang gusto mo. Hindi mo kailangan magbuwis buhay or magpakamatay, magpakabangga dyan sa mga sasakyan. At dahil dyan, meron kang isang matinding congratulations! And believe ako sa kanya kasi bihira yung tao na gagawin ng lahat para lang sa trabaho niya. Siya talaga bongga yung tiyaga niya, buwis buhay.
Para bumenta, kailangan ng paandar o gimmick. Huwag lang sana yung buwis buhay dahil aanhin mo ang pera kung ikaw naman ay napahamak.